Well, una ay let us give credit where credit is due. Yun ang ginagawa natin.
Mm.
Yung mga Senador, Win Gatchalian, Risa Hontiveros, yung Kapulisan, no, si General Torre at yung mga kasama niya mga pulis na hindi nagpainda dito sa pagtugis sa kanila ng mga alipores ni Quiboloy, lalo na
Mm. Mm. Mm.
Mhm.
yung tatlong Senador di ba, na pumunta pa sa Davao.
Mm. Mm.
Pero ‘wag mong kalimutan, anim na Senador yan yung bumoto para protektahan si Quiboloy, di
Yun. Hmm. Mm, 6.
Mm.
ba? No, tapos pa para tugisin si General Torre.
May gano'n pang resolusyon, oo. Mm.
Pero hindi niya ininda yung mga lintik na yan, di ba?
Hmm. Mm.
Yung Mayor na ayaw ibigay yung plano ng Headquarters ng KOJC, obstruction of justice yun ah.
Hmm. Mm, mm.
Ayaw mo ibigay yung plano para mahabol yung isang pugante, yung isang fugitive,
Mhm.
Mm.
obstruction of justice yun. Dapat tanggalan siya ng deputization ng NAPOLCOM sa kanyang control sa local police.
Mm.
Dahil
Mm.
Mm.
clearly that is obstruction.